Good morning, guys! Happy Tuesday! Ayan. So, it's mag-8 na, guys. Malapit na mag-8. Pinapakain ko pa si Paige. Ang tagal niyang kumain talaga. Oh. Ayan. So, binihisan ko na siya kasi baka malate na naman. <laughs> So, ayan yung isang bata. Ze! Good morning, Ze! Psst. Viviana! Ayun, mamansin. So, ayan, guys. Tara na, tara na. Sit up, Libby, sit up. Finish na, finish na your food. Tagal talaga kumain ni Paige. Uy, oh my gosh. So, ngayon guys, yung panahon dito is parang uulan ata. Ang lakas ng ulan kagabi. Ayan. So, what? So, ayun guys, kumakain na ngayon si Zane. So, ayan si Mama, nag-video call kami. So, Zane pala, hindi siya kumain ng, ay, kumain na pala. <laughs> Yung ulam niya guys is ham. Ayan yung ulam niya. Sandwich ako. Sumuulan ngayon dito sa Siargao. Malakas ng ulan. So, inunang kinain ni Zane yung ham, tapos yung rice naman. So, ayan, mag-retouch tayo ng kilay ngayon, tsaka eyelashes. Ayan. So, dapat maganda tayo always, mga nanay. Ayan. So, sabay na kaming kumain ngayon ni Zane. Ayan. So, ayun nga ang bata, guys. Hindi ko na siya nilagay doon sa kwarto. Kasi kung ano-ano kasing ginagawa niya. <laughs> Hindi ko talaga siya mabantayan kasi busy ako dito sa labas ba. So, dito ko na lang siya ilalagay habang nanonood siya ng TV. Ayan, so titignan ko na lang siya dito. Ayan. Talaga siya pwedeng iwan sa kwarto. Kasi kung ano ang talagang ginagawa niya din. Ayan, color-color <laughs> naman siya. Ayan. So, mabuting ganyan mga activities ng mga kids para maano sila ba. Hindi sila, ano, gadget na gadget talaga, di ba? So, habang nanood siya ng TV, may color-color naman siya. So, ako, maglilinis ako ngayon dito, guys. So, ito, guys, ikaw. Ayan. Kahapon, ang init-init ngayon. Umulan na naman. Ayan. <laughs> So, magpapacheck up pala kami ngayon, guys, kay Zane. Ayan, para may maibigay na ano naman, gamot para sa kanyang chicken pox. Kasi chicken pox talaga to, guys. Eh. May ano naman, may tawag nito, may kaibigan si yung asawa ko ba na nurse, tapos pinasa niya dun sa doktor niya kapatid.
Tapos tingnan nila yung mga pictures. Sabi niya, chicken pox talaga to. Kaya ipapacheck up na namin siya. Ayan, so hindi kami nakapagpa-check up kahapon kasi na-busy kasi yung asawa ko. Ayan, so ngayon magpa-check up na kami kay Zane. Ayan, so si Paige guys, hindi pa siya naka-experience ng chicken pox. So si Zane itong nauna ngayon. Ewan ko baka kumalat, ano ba, baka anuhin din si Paige. Magkaroon din siya kasi dikit ng dikit kasi silang dalawa. Ayan, so naghihintay na lang kami ni Daddy na kunin kami dito kasi nandun kasi yung wala kasi akong ano, wala kasi akong pang tawag nito, wala kasi akong pangbayad sa tricycle ba kasi malaki kasi yung pera na dala ko. Wala akong coins na ibayad sa tricycle, pamasahe, wala akong coins na pamasahe pala, ayan. So ayan guys, so yung ano niya guys is palagi siya nag-ano na kumakati talaga yung ano niya, yung mga tumutubo ba. Pero wala pa naman sa ano niya, wala pa naman dun sa mukha niya, wala pa rin sa katawan. So dito lang sa may ano dito, tsaka sa paa, dito sa paa hanggang dun sa may ano pa sa tawag nito, dito sa may ano niya ba. Ito guys, oh. Ayan, oh, kawawa ang bata. Oh. So chicken pox talaga yan guys. Ayan. So hindi pa siya kumakalat talaga sa katawan niya. Ayan, so magpapaano muna kami para may ano naman, may gamot naman na anuhin. So ayan guys. Nak. Anak. <laughs> Dito na kami sa klinika. Ayan. Ayan, maghintay pa lang kami. So, ayun na nga guys, tapos na kami nagpa-check up. So, yung hindi pala yung chicken pox guys, ano pala yun, mouth and foot disease. Ayun. Kasi wala naman, ano, wala naman tumutubo sa kanyang katawan. Sa ano lang, sa hands lang, tsaka sa foot. Yun lang. So, buti na lang hindi siya chicken pox ba. Tapos, tsaka ano na rin yun, nakakaano din yung ano ba, yung mouth and foot disease kasi, di ba, kati-kati, ganyan-ganyan. Then, oh, kumakati na naman si Zane.
So sana maano na si Zane, ano tawag nito, sana ma-okay na si Zane. Ang dami na niyang ano guys, uwat sa Bisaya. Hindi ko alam kung ano Tagalog. Yan ang baby namin. Kawawa yung baby namin. Ha? Books? Ate man na. Color ka? Ano color? Color. Hi guys! Time check is ano na, 4 p.m. na. So may bookings tayo ngayon. So thank you Lord for the blessings for today. And then, nabisi na ako kanina kasi dami kong ginawa dito sa bahay. Tapos si Zane lang is natulog, nakatulog siya, nanood sila doon ng YouTube ng ate niya. Pero yung ate niya hindi natulog. So pinalabas ko na siya sa kwarto. So ayan guys, dito na lang kami nagtambay sa ano, sa labas ba. Tayin namin na ano siya para makain siya ng snacks. Ayan, so ano tawag nito? So nanood lang dito si Peach ng ano, ng tab niya. Work, work, work tayo. <laughs>